A day in my life as a full-time content creator mom. So karon nga day is nabantayan ako nga parte ng hugawa sa akong kuko and naa na pud ko aning moingon ko nga deserve nako ni. Chares. Pero bitaw kato ni nga time to nagpa-massage me and nagpa-nails na lang pud ko. Kay murag taod-taod na jud, mga pila na jud ka bulan last nako nagpa-nails. Sa akong nahinumduman, murag kato pa tong nagburakay mi. Kadumdum atong video nako nga padung mig Boracay na nag-layover mi og Cebu nga didto nawala ang akong isa ka buok kuko. By the way, kauban pud nako sa Ate Eva ani, nagpa pedicure lang siya, di daw siya magpa-manicure kay manglaba pa daw siya.
Kuha na lang po ko ng pa-nail extension kay para isa na lang ba, lubos-lubosin. Para pero dili lang dapat tason kay ang ato ang Junakis basig matusok. Chaok to destroy. Lisod si ma'am ani akong kuko kapag kagagmay look. Gagmay kaayo. Oh, magkurog akong kamot jud. Pas mo pas mo.
Bitaw nakahuna-huna na lang pud ko karon nga magpa-nail extension kay para dili na pud nako makitkit kay isa ra ba gyud sa akong hobby na masigig kitkit sa akong kuko. Samot na pagka ng stress ko, mo na magpa-nail extension na pud ta para dili ta matintal. So namili kog nindot na color diha nga kanang mo bagay lang pud sa ako mga taste. Dili ko gusto og kanang mga dark na colors. Ana ko siya kanang light light lang tapos butang ang accent accent, chares. Di pud ko gusto anang daghan kay design sa kuko. Gusto ko kanang simple lang siya pero rock, chares. Pero bitaw sa kaning mga nail extension kay ang dugay kay ang pagsukod, pangita og sukod sa imuhang kuko. Samot na ning ako kay gagmating jud kaayo. So mao na akong napili nga color, guys. Mura siyang may pagka brown, nga may pagka beige, nga may pagka color di gatas, chares. Sa man kolora ni siya ha, basta kay light ra siya. So di ba lang tawa, dali ra siya pag mag-color naging ana. Pero ikadaghan siya layeran, layer by tawag ana, basta. Pero ikapila noon na siya balik-balikan og color tapos isulod na pud atong murag ulo. Kani siya ba oh? So habang gipainit pa ang isa ka kamot, kanina pong isa ka kamot. By the way, diri day ko nagpaobra sa akong kuko sa The House of Glow and Relaxing Spa. Pirmiro abi na kog spa lay naa sila diri ah, pero daghan gyud ay sila og mga pampa-beauty diri ah. Daghan sila og services, pwede ka magpakilay, magpa-foot spa and magpa-brows. Gusto pud unta nako ipa-nail sa Ate Eva pero dili gyud lagi daw siya. So mo na wag gyud nako siya napugos sa tiilang gyud daw iyaha.
So done! Kumusta man ang experience sa massage, Ate Eva?
Okay kayo.
Ah, na-relax?
Relax.
Nawala ang ka-stress?
Wala ko. Started na puti.
<laughs> With nails pa ko, oh, da oras. Pretty kaya akong nails.
So nail update, guys, 1 week na kapin ang nilabay and stay strong gihapon siya. Sukad-sukad na ako nga nagapa-nails karon pa pod gyud ni siya nagdugay. So mo nang wa jud ko nagmahay. Bye!